Aljur Abrenica, iwas na o iwas na pag-usapan ang anak nila ni A J Raval. Kinuha ang reaksyon ni Aljur sa sinabi ng kanyang biyanan na si Jeric Raval na may dalawang anak na sila ni A J. Pero no comment ang action star. Say pa niya, para sa akin, for now, I cannot talk about it personally. I am not yet comfortable as an individual. I prayed for it, nakita ko, wag muna. Everything will be unveiled in time sa susunod. O, di ba? Parang hindi naman ako agree sa kanya.
Correct.
Kasi, i-, di ba, bilang, oo, nabisto na ng tatay, di ba?
<laughs> Nabisto na, kumbaga.
You should be very, very proud of your children, di ba? Kung totoo man, di ba?
Kasi, ako, kasi,
Parang dapat, ano, ipag, ano mo ba, pag, pagbandera, ipagsigawan, di ba?
kaya lang friendship, kung di ako nagkakamali, eh, siguro nga tama ako.
Oh, oh. Oo. Oo.
Eh, kasal pa kasi sila ni ano, friendship, eh, A J, hindi pa anak.
Ah, okay, oo. Ah, oo, tama.
So ngayon, pagka nilabas, may reason.
May reason, may reason pala.
Pag sa, oh, may anak ka ba? Ay! May anak ko! Ay, bawal yan! Parang ganon, di ba?
Oo. Kasi parang ano eh, na- na-gets ko yung point mo na parang magagamit yun as evidence if ever, di ba?
Ah. Hmm. Na may, pero,
Mm-mm. Na sa bibig niya mismo galing, straight from the horse's mouth, di ba?
correct. Pero inamin naman ni ano ni sino yun, Jeric Raval na nadulas lang siya, di ba? Pero iba pa rin, nadulas siya, di ba? Sabi niya, puso niya.
Oo. Daddy naman kasi, sabi.
Hindi kaya talaga ano reaction ni A J Raval nung malaman na no comment na si Jeric Raval, di naman talaga.
<laughs> Oo.
Pero ano, syempre, na maniniwala yung mga tao kasi coming from the tatay ni A J Raval na may anak.
Correct.
Pero still, until now, wala pa rin confirmation doon sa dalawa, kay Aljur at saka kay A J na may anak na sila.
Oo.
Kaya ingat din siya, di ba?
Okay. Oo.
Ganon. Kung totoo nga may anak.
Yeah.